Hello, hello, hello mga ka-journey! Good day sa ating lahat! Kumusta mos? Kumusta? Kumusta? Nakikita niyo ba yung sa likuran ko? Ayun, nasa ano tayo, nakapark tayo ngayon. Kasi nga, pupunta tayo sa Danao, Danao City! Alam niyo ba kung anong meron sa Danao City? <laughs> Naalala niyo ba yung isda doon ba? Doon sa may gilid sa kalsada, yung mga ano yun, yung tinapanan, yeah, mga tinapanan na isda doon sa Danao. Yun ang pupuntahan natin. Doon tayo magla-lunch. In fact, gutom na gutom na ako pero andito pa tayo sa bank. So, kaya tayo nakapark kasi nga kukuha tayo ng pera para naman makabayad tayo sa ating kakainin doon. Uy, sus naunsa. Di man pwede makaon walay kabayad. <laughs> So, dito tayo ngayon, magpa-park muna para mag ano, kuha muna tayo ng pera. So, sobrang init today, kaya andito oh, naka-shade ako. Char, char. <laughs> Shade, shade lang ba? Para hindi naman ano, para hindi magka sunburn yung eyes natin. So, alam nyo ba na magkaka-sunburn din ang mata natin? Kaya we need to protect our eyes. So, see you there mga ka-journey!
You want?
Oh, Ella. Ganahan ko, ana.
This?
Sunlutan yan. Isang bat. No, sunlutan lang.
No.
Ha? You like this bat?
I don't know, no, no. What's this?
Yan, tinola.
Uh-huh. Rice, hanging rice.
Kain po tayo. Ito, kita niyo yung isda.
Mm, not too spicy.
Mm. Yeah. Sunlutan. Mm. Mm, sarap. Kain po tayo. Ano to, busit? Dito pa rin tayo sa Danao, no? Dito sa may, ano yun? Yung pier pala pupunta doon sa Camotes. Yes, sa Camotes Island. So, dito muna tayo kasi nga, ihing-ihi na ako. <laughs> So, naiihi ako. So, pagkatapos, pagkatapos natin kumain doon, no? So, diretso tayo dito kasi nga, ihing-ihi na ako. <laughs> Pero later, parang pupunta tayo sa S M. But first that, itutour ko kayo dito para naman makita nyo, no, kung anong itsura dito sa Danao, dito sa pier ng Danao, papuntang Camotes Island. O, diba? Para may idea kayo kasi alam ko naman yung iba hindi pa nakapunta dito. Okay, tara na, let's go! Parang dito yung, yeah, dito. Ay, nag-iba na pala. So ito yung parang mal- maliit na mall. Dito tayo papasok para makasakay papunta doon sa Camotes. So dyan, dyan tayo magtambay. Oh, may mga kainan din dito, may mga display din, may mga display.
Ayan, ganito. May pamassage. So ito, Era M P C Danao Branch. Si Wana. <laughs> Ayan. So, palabas na tayo. Parang mga students yata to. Ayan, mga students. Dito, yun sa parang plaza nila. Asan na yung isa? Oh, ayan oh. Ayan, doon. Doon yung beer. Ayan. Doon yung kainan. Kainan din yun yung tinatawag nilang, ano ba yun? <laughs> Nakalimutan. Ah, Parola. Yes, Parola. Saka dyan, metro. Ang daming mga estudyante. Parang mga ano yun, yung, ano yun, parang sa, parang R O T C. May R O T C pa ba ngayon? <laughs> Hindi ko alam, R O T C o parang ganun. Pero iwan ko ngayon palang, parang wala ng R O T C. So ngayon, andito tayo <laughs> sa, ano ba to? Ah, gusto ko magpunta sa Paris. Yan. Sa Paris. Gustong gusto ko dito eh. Kasi nga dahil sa tower. Ayan. Oh, di ba? Kaya lang color green. <laughs> Color green, nag-iba yung kulay. <laughs> Nagiging green. <laughs> Ito naman, di ko alam kung ano itong country na to nagsimbol. Yung isa, Liberty. Yeah, Liberty. So, punta tayo sa Liberty. Ayan, Liberty. <laughs> Punta tayo doon sa, ano to? Oh, kainit, oy. Grabe, kainit. Nakalimutan ko. Ito, ito, ito. Yung isa, yung sa England. Ayan, sa London. London ba? Tama ba ko? London? Bahala na si Batman. <laughs> Ano to? Pero parang London. Parang London. <laughs> Char.
So nakapunta na ba ang lahat sa doon sa Camotes? <laughs> Ako nakapunta na ako twice, twice na. Medyo ano lang, two hours lang yung biyahe. Tapos maliit lang siya na island pero maganda, maganda yung dagat nila doon. Para ding nasa Boracay tayo kasi maputi yung, yung buhangin, tsaka malinis. Yun, yun ang, <laughs> yun ang Camotes. Maganda din siya. Maliit lang, maikot mo lang siya isang araw. So, tapos, doon, nag-enjoy din kami doon. Naligo kami doon sa Camotes. <laughs> Sana no, makapunta din kayo para ma-experience nyo naman kung gaano din kaganda yung Camotes Island. So maybe Saturday, pupunta tayo sa, ano, pupunta tayo sa Daan Bantayan. Yeah, Daan Bantayan na naman tayo sa Saturday. Kasi gusto namin balikan si Nanay. Namimiss namin si Nanay doon sa Nipa Hut. Sa Nipa Hut. Sige, balik na tayo sa sasakyan, uy. Para makapunta na tayo sa... Baka makapunta na tayo doon sa S M. S M. May bibilhin pa ako doon. <laughs> Ay, nako. Dito na lang tayo sa Metro. Pero mas maganda doon sa S M Consolacion compare dito sa Metro. Kasi Melionas doon ba? Yung bakery. Gusto nating uminom ng coffee at saka yung bread nila doon.